Mga ka-farmboy, andito ulit tayo sa ating kambingan. Ngayon po, uh, papakita po natin sa inyo yung mga ginagamit nating mga gamot at vitamins dito sa ating kambingan. Ito pong B-complex with iron. Ito po, ginagamit po natin to sa mga sa mga bisiro, sa mga bagong anak na bisiro. Ito po, ini-inject po natin sa mga bagong anak na bisiro nating mga kambing, maliliit na kambing. Maintenance po nila to. Pwede rin po ito sa mga malalaking kambing na. Ayun lang po, pag magpapakondisyon tayo ng mga kambing for breeding, ito po ginagamit natin. A D E with selenium. Ito po ginagamit natin sa mga breeder. Pag uh, breeding season, ito po ang ginagamit natin pampakondisyon sa kanila. Ngayon, bago po natin saksakan ng A D E yung ating mga breeder na kambing, pupurgahin po muna natin sila. Ang ginagamit po natin na pamurga is Albendazole. Ito po. Ito po yung pinainom na pamurga. Meron din pong pamurga na ginagamit na injectable, ivermectin po. Ito. Kagandahan na po sa ivermectin, pati po yung mga kuto-kuto niya, yung mga outside parasite sa, sa balat, napapatay po nitong ivermectin. Ngayon po, para sa mga nanganak na kambing na kulang sa gatas, ang ginagamit po natin D C M. Ayun po ginagamit natin na vitamins sa mga nanganak na kambing. Ito, nagawa rin po natin itong pang maintenance sa mga breeder po natin. Ayan, multivitamins with liver extract. Maganda po yan. Kailangan po yan ng mga alaga natin kambing. Ayan, multivitamins with liver extract. Ngayon naman po, kung mayroong magkakasugat sa mga kambing nyo, uh, internal wounds, ito. Ini-spray po natin ng Combinex. Ba po, nagas, nagkaroon ng gasgas sa balat, sugatan, basta mga internal na sugat, ito po ginagamit, Combinex wood spray. Para po hindi po langawin yung mga sugat ng mga kambing natin. Ayan po, nagpakain po ng mga alaga natin kambing yung ating kasama dito sa farm. Ayan, lalakas po nilang kumain. Ayan. Ang pinakain po sa kanila yung giniling po natin na nappier grass. Meron po kasi tayong makina ginagamit, yung silage making machine, para po mas makain nila kahit yung medyo matitigas na pagka nagiling po kasi yun. Yung mga pu-, yung mga puno-punong nappier grass na yan. Ayan. Lumalambot po kasi pagka nagiling, nagiling na. Ayan, yung mga bisiro po natin, lalakas na rin po magsikain ng mga yan.
Sinaksakan nga po natin sila nung vitamins kanina. Ito yung vitamin B complex na to, na with iron. Para lalo po silang gumana kumain at lumusog po sila. Nakakapag-boost po ng appetite po kasi yung vitamin B complex. Nakakapagpalakas po kumain yan. Kaya maganda po yan sa mga alaga nating kambing. Sa mga breeder naman po ito. Sa bulugan, sa mga inahin na bago natin ipa-stud. Ito, ganun din, vitamin B complex. Saka itong vitamin A D E. Ayan, mapakaganda po nitong pampakondisyon sa ating mga breeder na kambing. Ito po ginagamit natin bago tayo magsimulang magpasampa para kondisyon na kondisyon po yung ating mga breeder na kambing. Mga ilang buwan pa po ito, kukondisyon na po uli natin for breeding yung mga inahin natin kambing na yan. Total, yung mga anak nila, kaya na nilang kumain ng damo. Ayan, malalakas na silang kumain ng damo. Mga ilang buwan na lang po yan, i-breed na po natin sila. Sa Boer naman po, ito yung bulugan na ginagamit natin, full blood Boer. Ayan, meron na pong anak yan, ito. Full blood na, ay pure breed. Kasi hindi full blood yung nanay niya. Pure breed lang siya na blackhead. Kaya ito, pure breed. Boer. One month old na po yan. Papaampun po natin yan sa mga may nais.